Hoy, guys! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, mayroon kaming isang nakakabagbag damdaming kwento na ibabahagi, at kung fan ka ng mga Filipino celebrity couple, magugustuhan mo ito. Tungkol ito sa walang iba kundi si Maja Salvador at ang asawa niyang si Mark. Kamakailan ay ipinagdiwang nila ang kanilang ikalawang anibersaryo ng kasal, at tiwala sa akin, ang kanilang paglalakbay na magkasama ay napakatamis. Kaya, kumuha ng popcorn at sumabak tayo sa magandang kwento ng pag-ibig na ito. Dalawang taon na ang nakalilipas, sina Maja Salvador at Mark, isang kilalang negosyante, ay nagpakasal sa isang napakagandang public wedding na pinag-usapan ng buong Pilipinas. Hindi napigilan ng mga tagahanga na mabigla kung gaano sila kaperpekto. Ito ay tunay na isang pangarap na kasal na puno ng pagmamahal, kagandahan, at syempre, ang hindi maikakaila na chemistry sa pagitan ng dalawa. Fast forward sa ngayon, at opisyal na nilang minarkahan ang kanilang ikalawang anibersaryo ng kasal. Ang bilis talaga ng panahon, no? And guess what? Hindi naiwasang ibahagi ni Maja ang kanyang pagmamahal at pagpapahalaga kay Mark sa social media, na nagpost ng ilang sweet anniversary messages na nagpasindak sa lahat ng kanilang mga tagahanga. Nakakataba ng puso na makita ang mag-asawang tulad nila na nagmamahalan pa rin pagkatapos ng dalawang taon. Sa kanyang post, isinulat ni Maja kung gaano siya nagpapasalamat sa pagmamahal at suporta na ipinakita sa kanya ni Mark sa buong relasyon nila. Ibinahagi niya kung gaano siya kasaya na kasama siya sa paglalakbay na ito at ang pakiramdam ng bawat araw ay isang pagpapala. Nakatutuwang makita kung paano patuloy na pinapanatili ng mag-asawang tulad ni Maja at Mark ang kanilang pag-ibigan, kahit sa ilalim ng mata ng publiko. Alam nating lahat na hindi madali ang pagiging nasa spotlight, ngunit nagawa nilang panatilihing pribado, ngunit makabuluhan ang kanilang pagsasama. Ang kanilang kwento ng pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa kinang at kaakit-akit, ito ay tungkol sa mga tunay na sandali, tunay na suporta, at tunay na paglago ng magkasama, naglalakbay man sila, nagdiwang ng mga milestones, o nagsasama-sama lang, mukhang ipinakita ni Maja at Mark na ang tunay na pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa malalaking sandali kundi pati na rin sa maliliit na bagay. Mula sa matamis, tahimik na sandali hanggang sa pagbabahagi ng kanilang mga kagalakan at hamon, tila sila ang pinakahuling koponan. Hindi ba nakaka-inspire na makita kung paano binabalanse ng mag-asawang tulad ni Maja at Mark ang lahat? Nakagawa sila ng isang bagay na talagang espesyal na magkasama, at narito kaming lahat para dito. Congrats ulit kina Maja at Mark sa kanilang ikalawang anibersaryo. Hindi na kami makapaghintay na makita pa ang kanilang magandang paglalakbay. Ano sa tingin mo ang love story nila? I-drop ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell na iyon para hindi mo makaligtaan ang alinman sa aming mga paparating na balita at kwento ng celebrity. Salamat sa pakikipag-hangout sa amin ngayon. Hanggang sa susunod, ipagpatuloy ang pagpapalaganap ng pagmamahal at pagiging positibo. Bye!